Nakumpiska ng P N P C I D G ang iba't ibang klase ng mga hindi lisensyadong armas sa lungsod ng Marikina. Ayon sa mga otoridad, iligal ay binebenta ang mga armas at ilan sa mga parokyano ay uniform personnel at mga politikong may private armed group. Naaresto naman sa operasyon ang isang suspect at naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Ayon pa kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, ito po'y bahagi ng kampanya kontra loose firearms at iba pang banta sa papalapit na barangay at S K elections. Samantala, umabot na sa anim na raan at limampu't apat ang nakumpiskang armas sa ilalim ng election gun ban, habang higit isang libo naman ang naaresto at nasa dalawang daan at apatnapu't anim ang itinuturing na nasa ilalim ng red alert category dahil sa naitalang insidente ng karahasan na may kaugnayan sa halalan.
Is fluid. Kumbaga, it may change anytime depending on the political climate in the area. And uh, these are being constantly uh, monitored through our uh, coordination with the COMELEC and the Coast Guard and the Armed Forces of the Philippines.